Akin. Ah, sandali, saan ako? Doon sa tinatawag nilang buang, tinatawag nilang luka-luka. They did that to M D S noon. Pero they cannot do it to me ngayon. Lahat ng psychiatric exam na gusto ninyo, let's go. Gusto nyo pa, ano eh, uh, televised ang exam, ang tests. Tests.
So you're also challenging, ma'am, na magte-televise ang test?
Oh yeah! Dapat lang. Dapat nakalagay yan dun sa guide. Hindi pwedeng magsekreto-sekreto kayo dyan ng testing ninyo, ha?
Ma'am, you said po na you're speaking against the government po. Are you positioning yourself as the opposition na po?
Hindi, sila ang nag-aano sa akin. Sila ang nagtutulak sa akin, eh. Sila talaga ang inaatake nila ako. Tapos, pag sumagot ako, nagagalit sila, ginagaslight nila ako, Mister Deception. Kung pinabayaan lang sila nilang, kung pinabayaan lang sana nila ako sa Davao, I was mayor already, I was unopposed. Kung pinabayaan lang nila ako sa DepEd, nagtatrabaho lang ako dun, wala akong ginagawa sa kanila. Kung nag, nung nag-resign ako sa DepEd, kung pinabayaan lang nila ako, diba? Na gawin ko yung trabaho ko sa Office of the Vice President, kahit magtanim ako ng puno araw-araw, pabayaan niyo lang ako. Kasi may pagbabago campaign naman kami, tree planting, educa- educational advocacy, lahat yun. Problema sa kanila, nakikipag-away sila, tapos kapag lumaban, yung inaaway nila, nagagalit sila, and sila yung nagsasabi na siya yung may problema. Hindi ako yung may problema. Hindi ako known na palaaway, except kung inuunahan ako.
Ma'am, anong tingin nyo yung mga anak po ni P B B M at ni Senator Imee, they are now coming to their defense?
Okay, sige. Um, I will not um, comment sa mga anak, no? Because ang natural affinity ng mga anak is to de- defend parents. Ako lang naman yung anak na hindi nagde-defend kay P R D. Pero baliktarin natin. Ganun din si P R D sa akin. Ang natural affinity na gagawin, natural na gagawin ni P R D is to defend me.
Diba? Sinasabi nila noon, ginagaslight din nila kami, diba? O kasi may destabilization sa P R D, o may maisog. Ano bang ginawa ni P R D? Di ba nag-react lang sa ginawa nila sa akin? Eh, hindi nga ako nag-react noon eh. Hindi, hindi, hindi ako nagalit. Confidential funds? Ano sabi ko? Fine, sa inyo na yan. Fourth quarter, sa inyo na yan. Hindi ko gagamitin. Hindi ko naman kailangan yan eh. Napapadali lang talaga ang trabaho kasi natatarget mo yung trabaho mo. Ano pang inano nila? Security, kunin namin lahat. Oh, sa inyo na yan. Budget, kukunin nila lahat. Sa inyo na yan. Nagalit lang naman ako noong yung nangyari doon sa graduate, yung namatay doon sa Davao City, sa tear gas, sa panggugulpe, at yung mga pinukpok na mga tao. And ngayon, nagalit ako kasi sa paghabol, habol, habol, habol nila sa akin, yung mga kasamahan, kasamahan ko, hinahabol din nila. Uh, excuse ko na lang, let's give them privacy. But one is already in depression, one is already contemplating suicide, one is in the hospital, may isa hindi nakakatulog. I agree sa pagmumura ha. Hindi dapat magmura kasi may mga bata naririnig. Pero gago talaga yan sila. Ako, wala akong problema. Pero yung ibang mga tao dyan na hindi politiko, na hindi naman nila hinahabol, pero ginigipit nila.
Ma'am, how is your relationship with Senator Imee Marcos?
Punong dulo na pag-atake, politics. Politika. Ano yan? Sinabi ko sa inyo, perpetuation of power yan. Gusto ko sana i-take up si Martin Romualdez eh, pero nag-promise ako sa inyo, di ba, na another time si Martin. Oo, sa susunod na.
Ma'am, yun nga po politika.
Priya.
Sabi po kasi ni Governor Matthew Manotoc na pinersonal daw nyo yung dapat sanang politika lang.
I-review nyo. Ayoko na banggitin eh. Lahat ng pagmemersonal nila sa akin. Pero i-review ninyo lahat ng ginawa nila sa akin. Sila ang nauna. Kayo ang nauna. Bakit? Because of envy and jealousy. Yan lang sisira sa bansa natin eh.
Ma'am, are you talking here nung umpisa hanggang pa lang?
Confidential fund.
Hindi. Nagsimula ito pag-resign ko sa Lakas. Diba?
Ay, opo.
Remember? Sinabihan ko siya, Martin, o, sa ibang araw na. Kasi madami na kayong material.
Ma'am, for the record, what is your relationship status with Senator Imee Marcos?
Yeah.
And nag-usap na po ba kayo after that?
Um, after nung press con, tinext ko siya, and she was cold. Cold. Malamig. And then, meron siyang sinabihan ng common friend namin na naiinis siya sa akin at kay B B M. And then, sinabihan ko yung common friend namin, sabihin mo sa kanya, huwag siya mainis sa akin at kay B B M. Mainis siya kay Lisa at kay Martin.
Ma'am, pero ano ba, friendship over na ba kayo ni Senator Imee? Or ano lang, it's just a phase?
No, hindi ko alam. I cannot uh, speculate on what will happen tomorrow.
But as far as you are concerned, V P, a- ano si Senator Imee sa inyo ngayon?
Para sa akin, uh, she's a senator. Uh, she's a friend. I did not attack her. Alam niyo kasi, kasi ito si Remulla, nandun siya sa ano eh, legal, legal uh, desecration of the dead. Sabi ko nga kanina, di ba? Talking about desecrating a body is not desecration of the dead. It is not illegal. It is taboo. Taboo siya. Meron sa atin dito, ayaw ang pag-usapan ng patay. Meron sa atin dito, okay lang na pag-usapan ng patay. Diba? It's taboo for, uh, for some. Ngayon, kung okay lang sa kanya, hindi okay sa akin, dapat respetuhin ko na okay lang sa kanya. Hindi ko aatakihin yung tao. Bakit ko aatakihin yun? Eh, yung paniniwala ko, hindi naman niya paniniwala. Parang Diyos lang yan. Naniniwala ka sa Diyos, ako, hindi. Respetuhin mo ako na hindi ako naniniwala. Ikaw na naniniwala sa Diyos, respetuhin din kita. Ang problem kasi dito sa kanila, when you're, when there is a person who is outspoken, who is outrageously outstanding, sinasabihan nila na weird, sinasabihan nila ng kakaiba, sinasabihan nila ng, yan, crazy, insane, look at it. There's nothing wrong with me, I'm just different. Respetuhin niyo yung not different ako sa inyo.
Okay. Ma'am, going back to Senator Imee, you texted her pero nag-reply naman po siya kaya nasabi niyo cold siya.
Mm.
May we know the context of that uh, conversation, if you can share that to us.
Uh, siya na lang ipa-share ninyo kasi siya naman yung mas nakakatanda.
Pero since then, hindi pa rin nakakapag-usap ulit kahit over the phone lang.
Wala na. Wala na kami nag-usap after nung nag-text ako, nag-message ako.
Ma'am, may we know your message?